Ito ka-farmers yung ano, sabog, ano, dry sabog. Yung sa tawag sa amin is sabog gabok. Ayun, ang ganda ng nilakay, oh. Haba. Ayun, napakaganda ng nilakay nyo. Sabog gabok to. Dry seeding. Ayun, oh. Haba. Nakakadismaya nung unang, nung maliliit pa tong palay na to. Halos walang makita, pero ngayon nagbunga na, ang dami, oh. Kapal. Maganda rin pala yung medyo madalang ang pagsabog. Ang ganda ng nilakay, oh. Ito naman ka-farmers yung triple to. Dry seeding din to. Ang kapal ng bunga, oh. Tapos yung nilakay niya, tignan nyo ang haba. Yan, R C triple two yan ka-farmers. Ganda, oh. Puro dry seeding to. Laking tipid. Napakaganda ng bunga, oh. Ito naman yung hybrid na longpin. Ito yung lipat tanim. Yun, mahaba. Ah, pag hybrid talaga, mahaba talaga yung ah, nilakay, oh. Ayan, ito yung lipat, tan lipat tanim na hybrid. Ganda ng ano, sapaw. Ayan, hindi pa nakalabas lahat yan. Ganda talaga ang ano ng hybrid, oh. Yung bulas ng yung sapaw ng hybrid, ang haba ng nilakay. Ito yung longpin na bigay ng ating gobyerno. Ayan, napakaganda, oh. Maganda rin yung in-spray natin ditong Gold Rush. Ayan, malinis. Wala siyang uban-uban. Buti na lang na-spray natin ng ano bago siya sumapaw. Napakalinis ng ating hybrid. <clears throat> Ito yung kagandahan sa pag malinis yung ating pilapil ka-farmers. Halos wala, wala ka talaga makikitang nagkainan ng mga daga. Kasi wala silang pagtaguan. Kaya lumipat siguro sila, sila sa ibang palayan. Ayan, wala, walang, walang ano, nagkainan. Dati-dati nung hindi ako nag-spray ng pang pilapil, madumi to, makapal, tapos kikita mo talaga maraming nagkainan. Nagkainan ng daga. Ngayon, ha, ni isa wala kang makikita kasi malinis yung ating pilapil.
Ayan yung itong hybrid natin, hindi pa masyadong sumapaw lahat. Palabas pa lang yung iba. Ganda ng ano. Ganda talaga pag hybrid. Ayan, longpin. Ayan.